Hello guys, ngayon gagawa natin ng part 3 ng Minecraft natin. At ang topic for today is gagawa tayo ng farm. Ba yan, nagchat pa to si Christy, mamaya ka na. Gagawa tayo ng farm para wala na sa likod yung farm natin. Dahil guys, yung farm natin is nandito sa likod yan. Nandito siya sa likod yung farm natin, kaya gagawa tayo ng maayos-ayos na farm para ano. Dahil dito, meron na tayong yan. So, bali gagawa tayo ng banda dito para magkalaman-laman naman. Dito isang babanda. Maganda yung katabi-tabi lang eh. Dito na tayo gagawa farm guys to. Dito. Sa may tabi ng sugar cane. Dito tayo gagawa, wait lang. Hanap natin kung may magamit pa tayo. Hindi lang naman natin guys is kamukha lang naman eh. Kamukha lang naman ng bahay natin para hindi naman paiba-iba. Maganda-ganda naman. Ako, wala na tayo. Cobblestone lang. Okay na yan. Kuha na lang tayo ng stick pa tayo dito. Gawa na lang tayo ng ano, axe kasi magpuputol tayo ng puno. Ay, ba't ganito? Bukas. Ah, okay. Dito tayo gagawa ng puno. Kailangan kuha tayo dito. Kuha natin yung harvest natin. Tingnan natin yung puno dito. Ito kunin natin. At guys, may ano rin pala itong video na to. Medyo maikli lang. Hindi ko siya papahabain dahil no, yun nga, full storage ako. Full storage yung cellphone ko. Di ko rin maano yung iba kasi di ko siya mabuksan sa ibang cellphone. Hindi pa lang kasi ako medyo dito eh. Vinegar pa lang ako sa pag-aano ng mga phone, ganyan-ganyan. Kaya, ayun. Pero huwag naman kayo mag-alala guys. Gagawa ko ito ng paraan para makapag-upload. Ito lang gagawin natin is kuha-kuha lang tayo ng puno dito. <clears throat> Tapos yung sinabahay natin is ganun pa din. Alam ko marami naman tayong dirt eh. Tsaka alam ko meron tayong bucket dyan eh. Alam ko may bucket dito eh. Yung pang ano ko ng ano. Sana, ano, yan may ginamit ako eh. Tulog muna tayo guys, madilim na.
Yan. Kunin natin yung bucket. Alam ko nandun yun eh. Ay, ay, ay. Sorry guys, nahihirapan pa rin ako sa pag-control ko. Okay na yun. Two. So, saan ba yun? Hindi ko kunin ko ulit. Ah, bakit? Ay, wala. Ano, bakit wala? Ay, ito. May iron pala tayo ng tatlo. Gawa na lang tayo ng bucket. Para <clears throat> maano natin yung puno. At next, ano naman yung mga ganyan-ganyan. Hindi ko muna ayusin yung tawag dito. Hindi ko muna ayusin yung sa gilid ko dahil ano pa yan. Mag-ano muna tayo sa bahay natin. At ganito rin maging tsura lang. Ganito siya. Hindi muna ako gagawa ng automatic farm kasi di pa ako masyado marunong nun. Yan. Lima yung ano lawang niya. Taasan natin masyado. Yan. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yan. Lima din yung sa may gilid niya. Wala pa akong nakikitang carrot tsaka mga potato dahil ano, wala pa makitang village. Ganyan lang siya guys. Para siyang pahagdan. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Lima rin dito. Yan. Parang ganyan siya guys. Ganyan siya yung itsura ng farm natin. Yan. Tapos dito yan kung ano. Maganda, wait lang. Okay, maganda ilagay natin dun guys. Stairs. Try natin stairs. Stairs na lang yan. Wait lang. <clears throat> Stair na lang kaya. <clears throat> Yan. Uy, may pillager. Yaman yan. <coughs> Try natin na stair yung gawin natin.
Yan guys, ganyan yung itsura niya. Tapos dito is paganto. Ayan. Ay, ba, nagkakamali. Lang. Tapos aanin na lang natin siya. Gagawin natin. Yung babalatan natin. Yan. Yan yung mag-itsura ng farm na natin. Sabihin nyo kung pangit or pag pangit, palitan na lang natin. Mag-comment na lang kayo dyan kung gusto nyo ilagay ko. Tapos itong mga sugar cane na yan, lipat natin dun para di magano ano. Ano ba yan? Lang. Ito siya guys. Talaga ako. Yan. Tanggalin na natin ito. <clears throat> At yan guys, ganyan yung mag-itsura ng farm natin. At bago magano, siguraduhin na subscribe, like, at notify kayo sa mga video ko dahil bibigyan ko kayo ng time lapse. Let's go! At guys, ayan, nalagyan ko na siya ng mga seed. Pero dito kulang pa, nakulangan ako ng seed, pero lalagyan ko din yan. <clears throat> Tapos to, lipat na natin yung mahaba, no? Lipat na natin itong mga sugar cane. Or wag na natin lipat, dyan na lang yata. Dyan na lang, no? Wag na natin lipat. Para ano. Ay! Ay! Yan. <clears throat> Lipat na lang natin yung mga sugar cane. Cane ba tawag dito? Sugar cane? Basta. Damihin na lang natin siya. Lagyan naman natin sa kabila para merong ano rin sa kabila.
Kasi kailangan din natin ito panggawa ng mapa. Tapos next episode guys, magano lang tayo, mag mine na lang tayo. Tapos magdadagdag na lang ako ng mga topics na gagawin. Yung mga automatic kasi guys, hindi pa siya daw masyadong sanay sa mga automatic eh. Pero try na lang natin, baka sakaling makaano tayo. Pag nalipat na to, maganda. Ano kaya gawin natin para medyo may maikli pa tayo, baka natin ng konti yan guys. Yan, nalipat ko na yung mga sugar cane. Tapos, lagyan na natin daanan yun. Daan na lang natin, lagyan natin ng daanan para ano. Siyempre hindi mo yung masyadong normal na daanan lang. Kailangan may ganyan-ganyan, design-design, basta. May ganyan-ganyan para hindi naman normal na ano lang. Para masyadong may design naman. Yan, dito sa main area. Maglalagay lang tayo ng mga stone-stone dyan pag ano. Dito sa farm natin. Yan. Para di naman siya normal na daanan lang. Yan. Okay na yun guys, yan. Yan na. Anong pa magandang gawin? Kasi wala na akong maisip. Baka ano. Okay na lang guys. At bago matapos ang video na ito, siguraduhin na subscribe, like, at notify kayo para lagi updated sa mga video ko. <laughs> Bye-bye!